May nagsasabi na wala naman daw bus lane dito sa EDSA kasi walang nakalagay na bus lane. Tingnan natin kung makakakita tayo mga nahuli dito na dumaan sa EDSA bus lane, yung mga sinasabi nilang first timer na dumaan sa EDSA, motorista na galing probinsya na hindi alam na bawal pala dumaan dyan sa EDSA bus lane. So walang huli, walang bantay. So swerte ng mga nakadaan dun sa ano, sa EDSA busway. Nakatipid sila sa oras. Wala naman daw EDSA bus lane dito. Wala naman daw kasi naka-, yung iba nakikita na nakalagay na EDSA bus lane. So yung siguro yung mga iba na hindi dumadaan ng EDSA. So twenty twenty, twenty twenty, twenty twenty pa yan sinimulan yung EDSA busway na yan. Ayan o. Kita nyo naman kung sino lang yung dumadaan, oh. Bukod sa bus, bus, ayan pa, ambulansya, fire truck. So yan yung mga pwede dumaan dyan. Ayan o, Aurora Underpass pala ang tawag sa pinakatawag dito. So ayan o, bus yan o. Diba? Hindi naman siguro kotse yan, hindi naman siguro ano yan, ah, L three hundred, no? Kung hindi to bus lane. Ulitin ko, ang, may nagsasabi na wala naman daw bus lane dito sa EDSA kasi walang nakalagay na bus lane. Kahit kailan wag kang matakot sumablay. Sige lang, sige lang, tuloy lang sa... Uy, maluwag ngayon ang ano dito ha. Dali ng trapiko ha. Op, walang huli oh, swerte. Diba? Walay, swerte, walang huli. Pero wala naman tayo nakitang dumaan. So, good, ayos yun. Mas pinili ko maging kalmado. Huwag nang bigyan pansin yan. Tuloy lang sa gawain, huwag magpaalinlang sa mga tuso. Di ka dapat mailang. Tatagan mo lang at maging kalmado. Baliwala, mga tira ng palengkerong aligaga. Di ako interesado sa market ng pangtalipapa. Dami dada, lang ginawa, kundi manghila pa ibaba. Parisukat na ang nara para sa inyong parihaba. Sadyang maingay ang mga nakatali na aso, lalo na pag hindi pinapakain ng amo. Nanggagalaiti ang mga feeling mas gago. Samantalang ako'y nananatiling kalmado. Galit-galitan sa opinion ko't pakiramdam. Di ako mainit, di man lang ako lumigamgam. Bakit ako magagalit sa... Mas masakit kasi kalaban nyo'y walang pakialam. Alam ko gusto nyo lang naman ay mag-abuse kayo. Di magpapaaning sa mga kabubuhan nyo kasi mas matagal kang darating sa paroroonan mo kung babatuhin mo lahat ng aso nakakahol sa'yo. Tuloy na sa pagbibilang, bibilang. Sige lang, sige lang. Tuloy na sa pagbibilang. Yeah, yeah.
Sa salubong sa kalsa. Aking pangalan kaysa aking pagbigyan, mas pinili ko maging kalmado. Huwag nang bigyan pansin yan, tuloy lang sa gawain, huwag magpalinlang sa mga tuso, di ka dapat mailang, tatagan mo lang at maging kalmado. Huwag nang bigyan pansin ah, sambit ng aking pang... Oh. Tuloy lang sa gawain, huwag magpalinlang sa mga tuso, di ka dapat mailang, tatagan mo lang at mag... Kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang. Uy, twice yun, no? Kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang, ha, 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 ha.